Ayan. Ayan. So guys, aalis kami ni Samboy. Ito yung gagamitin namin. Say hi. Hi, Reyna. Let's go. Ganda yung panahon ngayon, yan. So maglalaskwatsa kami ngayon. Yan. Laskwatsa po tayo. <laughs> Bawal pala magmura. Bawal pala magmura, okay. Yan. So, punta tayo dito sa loob. Ayan. Hi guys. Yan. Susunduin natin si Janelle. Let's go.
Hi guys.
Ayan. So, hintay na lang kami guys kay Janelle. Hi, Samboy. Boy.
Ka na. Yung pasali.
Hi guys.
Kami pasali ni Wagi, boy.
<laughs>
Tana.
Yan, so guys, kung ano yung kalokohan ginagawa namin. Ganun talaga.
Sino nga yan?
Yan guys, so bumaba muna dahil may checkpoint.
Sige na, sige na, na lang.
Alright, go. Yeah.
Ako ka na lang.
Sige na.
Bye-bye. Guys, so need nating ibaba si Janelle. <laughs> May checkpoint pa. <laughs> Yan, so wala tayong pambayad ng ticket. Yan. So, hihintay na kami kay Janelle. Ayan. Yan, so ngayon, papunta na doon si Janelle. Yan. Nag-iingat lang tayo guys dahil wala tayong dalang pera. <laughs> Mahal-mahal din yan. Aabutin din yan ng 1K. Putang ina. Ay, sorry. <laughs> Ayan na. Napakaganda ng ating Disney Princess.
Ano, nakakabal niya. Go! Prailin niya lang talaga.
<laughs> Parang kukunin na ni Lord.
Parang mo daw focus niya. Baka
So, ang ganda.
Actually, okay man.
Pag na on.
<laughs>
Ha? Alam mo na kung may nagpupula.
Right.
Sure ka?
Alright. Sino ba? Ay. So guys, apaka-presko dito guys sa ano, apaka-presko dito guys sa Dalipay. Dalipay Milaor. Yung buhok ko. <laughs> Alright. Alright. Alright.
May drone.
<laughs> So, Yeah.
Okay, may drone ka.
Alam nyo guys, napakasarap dito kasi nga apakasimple ng buhay dito. Yan. Na, malapit lang yung bahay namin dito kasi nasa Concepcion Pequeña kami. So, kaunting drive lang, nasa Dalipay na kami. Yan. Pero, kahit nasa Dalipay na, <laughs> oh my God.
<laughs>
<laughs> Guys, dati na. Ang buhok ko guys. So, matagal na kami hindi nakapag-vlog. <laughs> Gagawin lang namin tong memories.
Di ka magparahiro, hayop ka, nagkikiwang-kiwang.
<laughs> Dai mo mag-uwi ka Samboy nga, Samboy. Yeah. <laughs> Dito si Samboy. Yeah.
Dai mo hayop ka, taong ginagihan. Natatahuban. You know what, guys? It's so, so really refreshing here. So if you're going to go to the Philippines, I highly suggest that you should hire me as a, you know, a culture ambassador.
<laughs> Di ko naintindihan yung sinasabi ni Samboy, basta patubig daw.
Feeling ko guys, madami doon guys, ano, madami doon pleco. Doon kami guys makakahanap ng mga pleco, tilapia, gurami, kaso
Sarap.
wala tayong fishing net.
Fishing net na tayo. Fishnet ka naman sa gilid lang pa.
<laughs> Ay, oo, ano tawag ka sa ano? Fish rod ba yon? Fish rod?
Lambat? Lambat?
Ano? May tawag doon.
Titingnan pa
Yan. Yan. Overload. Yan. So guys, babalik na muna kami guys. So guys, babalik na muna kami.
Ay, off ko muna.
Doon kasi sa unahan guys, bali meron doon guys, police yan. So baka mahuli tayo. Koloro pa po. <laughs> Yan, napakaganda talaga dito. So guys, babalik na kami. Yan. Thank you sa panonood sa walang kwentang vlog namin. <laughs> So, babalik na kami guys. Yan. <laughs> Nandito, dadaan, bago kaming makauwi, yan, dadaan muna tayo kay Eddie. Yeah. Kuya Eddie. <laughs> Ang sinapit ng aking abagasagi.
Gusto ko ni mo, no? Dito pati. Pwede ka magpareho, tagi kiwang-kiwang naman eh. Ako na sa tao. Kaya ito ni pinig na sa kotse.
<laughs> Guys, napakaganda dito guys, promise. Napakaganda, nakaka-relax. Papakita ko sa inyo guys, oh. Yan. So may konting aso, aso. <laughs> May konting ano, usok, yan. May konting usok, yan. Mahirap talaga. Shut up, diba? Diba? Oh. <laughs> Ay. Mabait guys ang mga taga Dalipay. Shoutout guys sa Dalipay. Apakaganda ng lugar niyo guys. Napakaganda. Promise. Nakaka-relax. Mas masarap siguro dito pag umaga. So, jogging-jogging ka ganun. Pag umaga, jogging-jogging ka. Kung nag-jogging ka. Update guys, yan. So gumagabi na guys.
Aram ko tana may pulis. Puta ka, nag-iba ka.
<laughs>
Aram ko, puta, pag kami digdi, beat.
Ano yan?
Iba ka kaya, be. Nakaka-attract ka talaga ng mga pulis, LTO. Hindi kami sa mga rayuan.
At least hindi tayo nahuli. Wala. Hindi sila makakahuli ng walang helmet. May pulis doon.
Ano siya, kung may madakop ka dyan?
Nandito na tayo, guys. Yan. Nakabalik na tayo. Kakainin natin yung Graham. Yan. Hi, Lola Josie.
Ay. Hi guys. Yan. So, iba-vlog natin yung pag-ihi ni Daday. <laughs> Ayan, te. Makasarap. Thank you sa panonood ng journey namin. <laughs> Journey. Yan. So, walang kwenta yung pagbablog ko kanina. Sana supportahan nyo pa din kahit walang kwenta yung mga vlogs na susunod. Thank you.
Puro ka ano.
Support.
Ayos nga ni ang ano.
Ano na, ay, may bitbit na naman butiki si
Supportahan nyo kami ni Mimi.
Oy, oy, oy.
Ming.
Ayos mo nga ni, huwag mo araw kayan.
<laughs> Yan, so guys, yan.
Ang ray katong ka Kuya Jan, day, aram day, yung ganyan tapos itong mga
So, thank you guys sa panonood.
Sa may Sa may ano.
Bye-bye.
Abot kong milaor.
Iyo. Ang rayo na lang katong ka Kuya.